Lang kapag ka nagmamine ka online sa mga page. Pabilisan lang na internet, guys. Kasi kahit mabilis kang mag-type, kung mabagal ang internet mo, walay. So, ano ba yan? Ba't ang drama ko? Ewan ko ba, guys? seventy pesos, guys. Saan ako makakabili nito? Oh. So, lahat ng binayaran ko sa kanila ay five hundred thirty. seventy pesos all items. Good day, mga ka-feel good. So, another day, another vlog. So, another unboxing. Eto, no, guys, natutuwa ako. Kaya i-share ko sa inyo, natutuwa ako, no, na nakabili ako online. Live selling to, guys. Nang nakasale sila.
Yes!
So, before, nung nagla-live sila, naka one hundred thirty to one fifty yung mga items nila. So, nasaktuhan nung nagla-live sila, nakapanood ako, naka seventy pesos all items. So, ang laki ng mura, no, guys, na pangregalo ngayong Pasko. Kung hindi ako nagkakamali, lahat ng na-mine ko ay Shein. So, tara, samahan niyo ako, buksan natin. So, eto siya, guys, lahat. Nine <laughs> items. Ayan, napunit ko na yung plastic. Eh, sa pagbubukas ng plastic ng J N T, yan. Uh, pangregalo ko, so papalitan ko na lang ng ibang plastic dito. Kasi meron naman ako ditong na-mine, no, na para sa aking bunso kay Mikmik. So, all items to, guys. Isang peraso, seventy. So, lahat ng binayaran ko sa kanila ay five hundred thirty. Nine items. Okay? Tapos, meron pa silang Shopee checkout. Mura lang yung aking binayaran sa S F. Uh, fifty-eight pesos, no? So, yan. Uh, buksan natin, guys. Tandaan nyo yung shinare ko before, yung R Y Fashion Style, na naibili ko si Mikmik ng one hundred thirty pesos na jacket. So, eto, guys. Nag-sale sila, seventy each na lang. So, saan makakarating yun? Ano? Sa dami mong pagre-regaluhang mga bata ngayong Pasko, no? Yung mga anak ng pinsang ko. So, damit na lang plus fifty pesos. Masaya na sila doon at may candy. So, yun na. Sa dami ng re-regaluhan. Saka ang dami ring bayarin, guys. Ang mahalaga ay makapag-share ka ng blessings ngayong Pasko. At iba lang, iba rin naman talaga, no, yung tuwa na maibibigay mo sa mga bata pag meron silang nare-receive na gift mo.
Yes!
Balutin mo lang sa colorful na gift wrapper, okay na sila doon, no? Pagsamasamahin, marami na yon, mapapaskuhan nila. It's our Savior birthday, so magbigay tayo, no? Ng bukal sa ating puso. So, yun yung meaning. So, ano ba yan? Ba't ang drama ko? Ewan ko ba, guys? No? Um, pag-season talaga ng Christmas. Kahit dati pa, maikwento ko lang, no? Kahit nung nagtatrabaho ako, wala pa akong anak. So, na, nakakapagpasaya sa akin kapag nakakapagbigay ako kahit mga simpleng bagay, no? Sa mga tiyahin ko, sa mga inaanak ko. So, yan, naalala ko tuloy yung mga tito ko at tita, no? Yung iba kasi wala na. So, yung saya na naibibigay sa kanila pagdating ng Pasko, no? Pag nabibigyan sila. So, ayan, buksan na natin. So, eto, hindi ako nagkakamali, kay Mikmik to, tong skirt na to. Diba?
Mm. seventy pesos, guys. Saan ako makakabili nito? Oh. Ayan. Mm. Shein. seventy pesos. Oh. Bukod sa may papasko, pam, pamasko na si Mikmik, no? May pangpasko na siya, naibili ko na siya. Add ko pa to. Ayan. So, the garter. Mm. Pero meron din siya na lalagyanan ng sintor. Ayan, may sintorera rin siya. So, isa. Diba? Ang cute! Mahal to sa mall, guys. So, ito yung pangalawa. <laughs> Nasira ko yung plastic. Kay Mikmik rin naman to. So, short, guys. O, tingnan niyo yung quality, guys. O, seventy pesos. Diba? Mm. Shein, guys. Okay. Another short kay Mikmik. So, lagyan ko lang siya ng oversized na t-shirt. Diba? Carry bells na, guys. So, another. Tapos, ito. Talagang isinama ko na rin yung mga anak ng pinsan ko, no, para mabigyan. So, ito <laughs> kay Mikmik. Ayan. Oh, knitted. Knitted, guys. Knitted. So, paano siya? Pa lettuce, no? Lettuce yung kanyang, ayan, yung mga pakat niya dyan, lettuce. So, dress siya. So, naka-boots din. So, pwede ko rin siya iterno sa short, tuck-inan ko. So, ayan. Another seventy pesos, guys. seventy pesos, diba? Sa mall to, Diyos ko, kulang yung five hundred thirty ko. Baka wala pa, abonado pa ako, wala akong mabili. Baka medyas lang. <laughs> Diba? So, eto. Eto short, guys. Ayan, oh. Ah, para naman sa aking pamangkin. Kasi nabili ko na siya ng t-shirt, so shorts na lang. Ayan. three years old lang naman siya. Tas di garter. Tas ayan, may patali. So, ang tela din naman. Oh. Ang tela din naman, guys. Talaga naman kaya makipagsabayan dun sa mga department store. Okay? Sa halagang seventy pesos. Eyelet. Magkano eyelet ngayon, guys? Oh, di ba? So nice. Oh, long sleeve, eyelet. Talaga lang kapag ka nagmamine ka online sa mga page, pabilisan lang ng internet, guys. Kasi kahit mabilis kang mag-type, kung mabagal ang internet mo, walay. So, ayan. one hundred twenty yung ano niya, pang, uh, kung hindi ako nagkakamali, four to five years old to, no? Ayan. So, eyelet, guys. Long sleeve eyelet. Diba? Ang ganda, oh. Kano to sa mall? Kailan na ako? Ay, nako, natutuwa ako kasi seventy pesos lang ang isa. Marami na akong nabili. So, eto short. Oh, tignan mo naman to, guys. A short, oh. May side pocket. Side pocket. Oh.
Mm, guys. Hmm. Grabe, guys. Natutuwa ako, promise. Alam niyo na, buti na lang, no, mala, mabilis ang internet, <laughs> internet namin. Mabilis ako makapag-mine kasi maraming nagma-mine. O, syempre naman sa presyo, guys, di ba? Mm, so, ayan. Ang ganda rin ng tela. Hindi pipitsugin. Mm, mga tahe. Oh. Oh, guys. seventy pesos. Hindi siya nakakahiyang ipamigay, ipangregalo, guys. No, kahit nabili mo to ng mura, pero yung quality ng tela, hindi, hindi mumurahin, no? O, ayan, tinan mo to, oh, kahit plain lang siya, basic, pero yung tela niya, guys, hindi siya, hindi siya mabanas. Basic na ano, pero tinan niyo yung tela, guys, oh. So, ayan. Mm. Pang lalaki na short. Pang three to four years old ulit. Oh, so five. five, no? Para may allowance. Garterized naman siya. Ah, wala lang siyang bulsa, guys. Ayan, oh. So, eto last. Para sa five hundred thirty ko, guys. Napakarami ko na nabili pang regalo. At hindi nakakahiya na ipamigay. So, eto. Eto ay two to three years old lang. So, may pabutones siya dyan. Pero, guys, ang tela, hindi siya mabanas. Presko. Alam niyo yung basic ng mga kilalang, kilalang brand na ganun ka, ano, kapresko yung tela, ganun. Maganda siya, oh. Tapos yung print. Tingnan niyo yan, guys. Oh, seventy pesos. seventy pesos, guys. So, makakarating yun, diba? seventy pesos. I'm happy. Ayan mga ka-feel good, no? Nakita nyo naman, no? Sa seventy pesos quality na yung mga na-mine kong items. So, isi-share ko na lang sa inyo yung kanilang F B page. Be aware lang, no guys, kung magmamine kayo or mag-order kayo sa mga F B page, siguraduhin nyo lang legit yung inyong seller, yung inyong nakakausap. Okay, so muli guys, maraming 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 salamat sa panonood nyo sa video ko na to. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong video, mga unboxing, uh, sa aking printing, so watch, comment, like, share, and subscribe muli. Maraming maraming salamat. At saka guys, huwag nyo palang kakalimutan yung aking bagong F B page, yung Filgud T V, no? Inad ko siya sa aking mga page before. So, Filgud T V, okay? Muli, maraming maraming salamat and God bless everyone.